Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Kada minuto, libo-libong hayop ang pinapanganak sa bawat sulok ng mundo. Importanteng maipanganak ang mga baby animals dahil sila ang magpapatuloy sa pagpaparami ng kanilang lahi. Ngunit sa inyong mapapanood for today's video, makikilala niyo ang mga hayop na sobrang bihira lang ipanganak. Ito yung mga hayop na inaabot ng napakaraming taon bago maisilang. Kaya kung handa ka na makilala ang mga hayop na bihira lang umusbong at ipanganak sa mundo, tara na at umpisahan na natin. Una sa ating listahan ay ang ibon na tanging sa Pilipinas lang matatagpuan. Ito ang pinakamagandang agila sa lahat, ngunit isa sa pinakananganganib ng maubos. Sila ang mga Philippine Eagle. Kasali sila sa ating listahan ng mga hayop na bihira lang ipanganak. Yan ay dahil sa ang mag-asawang Philippine Eagle ay nangingitlog lamang ng isang beses kada dalawang taon. Salitan ng mag-asawang agila sa paglilimlim ng itlog sa loob ng dalawang buwan. Kapag napisa na ang itlog, obligasyon ng mag-asawang agila na alagaan pa ito sa mga susunod na twenty-two months. Ito ang dahilan kung bakit sobrang bihira ka lang makakita ng inakay ng Philippine Eagle. Inaabot kasi ng dalawang taon bago mangitlog ang mag-asawang agila dahil sa haba ng pag-aalaga sa kanilang anak. Maalaga sa anak ang mga agila, ngunit mukhang hindi nito kayang pantayan ang kadakilaan ni Nanay Elena. Dito sa isang maliit na bahay sa San Jose del Monte, Bulacan, napagkasya ni Nanay Elena ang kanyang dalawang dosenang anak. Wow, paano nangyari yun? Isa ba itong magic? Sa loob ng munting tahanan ni Nanay Elena, siksikan ang kanyang dalawang dosenang anak. Talaga namang kamamanghaan mo ang diskarte ni Nanay Elena dahil kinaya niyang itaguyod ang kanyang pamilya. Ang five hundred pesos na kinikita araw-araw ay pilit na pinagkakasya para sa pagkain ng buong pamilya. Pero dahil sa hirap ng buhay, kumapit si Nanay Elena sa pautang na umabot na ng anim na libong piso. Ang ilan sa kanyang mga anak ay piniling manatili sa kanilang bahay kahit na may mga kanya-kanya na ring trabaho at anak. Pero kay Nanay Elena, hindi na bali kung maghirap basta't magkakasama sa hirap at ginhawa. Ang kadakilaan ni Nanay Elena ay hindi pwedeng mangyari sa mag-asawang Philippine Eagle. Ang kanilang anak kasi ay obligadong umalis ng pugad pagtungtong ng dalawang taon. Kung matagal sa iyo ang dalawang taon, hintayin mo ang susunod nating bida na inaabot ng forty-two months bago ipanganak. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat!
Pang-apat sa ating listahan ay isa sa pinakasinaunang lahi ng pating na patuloy na namumuhay. Ito ang mga frilled shark at binansagan silang living fossil. Yan ay dahil sa nagdaang eighty million years, walang nagbago sa kanilang itsura. Kasali sila sa ating listahan dahil sobrang bihira ito ipanganak. Ayon sa mga scientist, inaabot ng tatlo hanggang apat na taon ang mga frilled shark bago manganak. Sila ang may titulo bilang pinakamahabang pagbubuntis o longest gestation sa lahat ng vertebrate animals. Dito sa loob ng kanilang tiyan, pwedeng magkasya ang dalawa hanggang labinlimang baby sharks. Kailangan pang maghintay ng mga baby sharks ng higit sa tatlong taon bago sila ipanganak. Sobrang tagal ng paghihintay, ngunit ang ganitong istorya ay hindi na bago sa ibang nagbubuntis. Dito sa ospital ng Shandong Province, nanganak ang isang lola na si Sinjo Tian. Kabibiliban mo ang kaso ni Sinjo Tian dahil kahit na siya ay isang senior citizen sa edad na sixty-seven, kinaya pa rin niya ang manganak. Nangyari ito noong October twenty-seven, twenty nineteen. Kasama niya sa ospital ang kanyang asawa na isa na ring senior citizen sa edad na sixty-eight. Ayon kay Sinju Tian, ipinagbuntis niya ang kanyang anak sa natural na paraan. Dahil dyan, siya na ngayon ang kinikilala bilang pinakamatandang babae na nagsilang ng baby. Ang kakaibang kaso ni Sinju Tian ay hindi mangyayari sa mga frilled shark dahil kaya nito magsilang kada tatlong taon. Hindi gaya ng susunod nating bida na inaabot ng limang taon bago muling manganak. Ang number three sa ating listahan ay isang uri ng pambihirang unggoy na makikita lamang sa gubat ng Afrika. Ayon sa mga siyentipiko, ito raw ang pinakamalapit na kamag-anak ng mga tao sa hanay ng mga hayop. Sila ang mga chimpanzee at isa ito sa mga hayop na pinakabihirang ipanganak. Naobserbahan kasi ng mga siyentipiko na ang babaeng chimpanzee ay nanganganak lamang ng isang baby kada limang taon. Kung ang mga tao ay nagbubuntis ng siyam na buwan, ang mga chimpanzee ay nagbubuntis ng walong buwan. Pagkasilang sa baby chimpanzee, ibinibigay ng mga nanay ang kanilang atensyon sa pangangalaga ng kanilang anak. Kadalasang inaabot ng apat hanggang limang taon ang pag-aalaga ng mga nanay sa kanilang anak. Ito ang dahilan kung bakit bihira lang manganak ang chimpanzee. Yan ay dahil sa haba ng panahon na kailangan nila para tutukan ng mabuti ang paglaki ng kanilang anak.
Kung bihirang manganak ang mga babaeng chimpanzee, mas lalong bihira ang maipanganak ang ganitong kaso. Siya si Lalit Patidar at isa lamang siya sa kakaunting tao na isinilang ng may ganitong kondisyon. Ang tawag rito, hypertrichosis. Kakaiba sila sa lahat ng mga tao dahil tumutubo ang buhok sa mga parte ng katawan na hindi naman dapat tubuan ng buhok. Hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy ng mga siyentipiko kung paano ito nagsimula at kung paano ito mapipigilan. Madalas sa kanila ay balot ng buhok ang mukha, kaya kung minsan tinatawag rin itong werewolf syndrome. Ayon sa mga dalubhasa sa werewolf syndrome, isa lamang sa bawat isang bilyong katao ang pinapanganak ng may ganitong kondisyon. Sobrang bihira lang ang tao na may hypertrichosis, kaya matatawag nating espesyal ang mga tao na may ganitong kondisyon. Ang pagiging espesyal ay bagay ding itawag sa mga baby chimpanzee dahil bihira lang din ang may isilang tulad nila. Ang pang top two sa mga pinakabihirang ipanganak sa Animal Kingdom ay nagtatago sa kailaliman ng dagat. Ang hayop na aking tinutukoy ay ang deep sea octopus. Mukha silang hayop na nanggaling sa ibang planeta. Sa tuwing nangingitlog ang mga deep sea octopus, naghahanap ito ng pwesto para paglagyan ng kanyang isang daan at animnapu't pirasong itlog. Hindi niya ito iiwan hanggat sa hindi ito napipisa. Ayon sa pagsusuri ng mga scientist, inaabot ng apat hanggang limang taon ang deep sea octopus sa pagbabantay sa kanyang mga itlog. Inaabot pa kasi ng forty-eight months bago mapisa ang mga itlog. Pangalawa sa ating listahan ng mga deep sea octopus dahil tumatagal ng four to five years bago mo makitang mapisa ang kanilang mga itlog. Maliban sa mga baby octopus, meron pang isang pinapanganak na bihira mo lang makita. Gaya na lang ng kaso ni Alisa Cleland. Sumikat siya sa TikTok dahil maliban sa kanyang masiyahing personality, meron siyang kakaibang kamay. Si Alisa Cleland kasi ay may kondisyon na tinatawag na ectrodactyly. Ang ectrodactyly ay isang birth defect kung saan kinukulang ang bilang ng kanilang daliri. Isa itong kondisyon na hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng mga doktor kung paano lumitaw at nagsimula. Sobrang bihira lang din ang mga tao na pinapanganak ng may ganitong kondisyon. Pinaniniwalaang isa sa bawat siyam na pung libong tao ang pinapanganak na may ectrodactyly. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng ectrodactyly ay hindi naging hadlang upang sila ay mamuhay ng normal at maging mabuting mamamayan. Kahit walang daliri ang mga pugita, meron naman silang walong galamay. Kaya naman sobrang espesyal ang mga deep sea octopus dahil bukod sa bihira mo lang sila makita, mas lalong bihira mo lang sila makitang manganak.
Ngayong nakilala nyo na ang apat sa mga hayop na bihira lang manganak, oras na para makilala ang nakakuha ng top one. Maliban sa bihira lang itong manganak, isa pa ito sa pinakamalaking hayop sa kasaysayan. Ito ang mga sperm whale. Alam mo ba kung gaano kadalang sila kung manganak? Inaabot lang naman sila ng fifteen years bago mo sila makitang manganak. Ang mga sperm whale ay nagbubuntis sa haba na labing-anim na buwan. Nagsisilang ang mga sperm whale ng baby na may timbang na isang tonelada at haba na thirteen feet. Madalas inaabot ng sampu hanggang labinlimang taon ang pag-aalaga ng mommy whale sa kanilang anak. Sa ganitong paraan, sinisigurado niya na magiging ligtas at lalaki ng husto ang kanyang anak. Ito ang dahilan kung bakit numero uno sa ating listahan ng mga sperm whale dahil inaabot sila ng fifteen years bago muling magbuntis at manganak. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay A J D Barrera. Hello rin kay Jasril at Althea Aguilar. What's up kay Matthew Bini? Shout out kina Missus May Linston at Ezekiel Orias, Ryan Obseniares, at kay Calix, Hendrix at Riley Calleja. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!